Ayan guys, magandang gabi. Oras na. 6:39. Andito pa po ako sa bukid. Si Dustin pinauwi ko na. Kanina pong tanghali, nanguha kami ng pantanim na tordan ulit. Tapos ngayon, ayan, naghuhukay ako doon. Yun. Ilan yun? 1, 2, 3, 4, 5. Limang butas yung ginawa ko ngayon. Ito, patapos na yung last. Tapos bukas, yung pananim namin andun sa may kahoy doon. Itatanim namin bukas na maga pagpunta namin dito. Pagkatapos namin magsuga ng mga or mag-ula ng mga baka. Kaya, see you bukas. Ayan, good morning mga kaprobinsya, kabukid. Ito, tinatanim ko na po yung saging na kinuha namin kahapon. Ayan, bali 5 to. Andun pa yun. Iba. Andun pa po. Pag ganun. Lalagyan ko din doon ng saging na tordan. Sarap kasi itong saging na to. Ayan. Nakapagtusok na ako ng 3. So, may 2 pa. Siya. Yan. Ganyan. Tapos, yan na lang natin yung lupa. Yan. Yan. Siguro mga 1 year. 1 year nga siguro ang tagal nito bago bumunga. Pero yun naman, after itanim, dire-diretso na yan. Susuwi na lang yan ang susuwi. Kaya kahit dito na lang din ako kukuha ng pangtanim ulit sa susunod. Mainit na umaga! Pero okay to para lumalabas ang pawis sa katawan. Mahirap na dahil ngayon na-stroke, na-high blood. Kaya kayo guys, ingat-ingat tayo palagi.